Ayan. Magandang tanghali. Ayan, bali dito tayo sa spot ni ano, Sir Ilocano Gunner. Subukan natin itong kinuha nating unit sa kanya. Dito siya naniniksay, mga idol. Bali dito sila. Kasama ko. Kasama rin natin si Ka-Hunter Jay Valdez.
Ay, mga pare ko, shout out sa inyong lahat.
Nagkita-kita na kami, mga idol.
Mga subscriber ni Ilocano Sniper PH, baka naman, pasilip naman po yung aming channel, Jay Valdez TV.
Subscribe. Support, mga idol. Yan, bali, andito si Kuya Ilocano Gunner. Sumisipat siya ng isda.
Ayun, pumwesto na si Ilocano Gunner sa ano, tuod.
Kuya Ilocano Gunner tsaka si Kuya Jay Valdez.
Tama, tama, makakaya. Sabay kabisado lang. Diba ba, pwede, ayun.
Dito tayo sa spot niya.
Tama lang ang kastoy.
Ayun. Yan, mga bossing. Bali, lipat tayo ng pwesto. Yan. Yan si Kuya Jay. Maniniksay tayo, mga idol. Kasama natin si Ilocano Gunner. Siya ang tumitira. Maganda tong lugar nila, mga idol. Bundok, matataas na bundok. Ang ganda ng lugar nila.
Ayan, naka-shroud na. Yan. 2 meter datan. 40. 30. 40 ata yun. 40 o 50. Oh. Full mic. One hole. Ayan, meron. Sumulat ta. Mayat, may misa tama na. Pagtutuon dagi balanan. Medyo medyo full na. Ano makita? <laughs> Parehas ka.
Napay una kami naka-zero.
Naka-zero?
Naka-zero nga man nga nay point na nalay.
Apay nga may tama, Mike. Kami ka.
Ayan, Diyos.
May tama ko lang to. Ano? Wala?
Ay. Ayan, pauwi na tayo, mga idol. Ayan. Shout out, shout out. Bali, balik tayo dito next time. Let's go.